Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Magpapatuloy ang paminsang-minsang mga pag-ulan sa ilang lugar sa Luzon dahil sa habagat. Bandang alas kwatro, Miyerkules ng madaling araw, September six, nang lumabas ng Philippine Area of Responsibility o P A R ang bagyo. Huling namataan ng PAGASA ang bagyong Ineng sa silangang bahagi ng extreme northern Luzon. Taglay pa rin ang lakas ng hangin na aabot ng fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong nasa seventy kilometers per hour sa bilis na twenty kilometers per hour. Ang bagyong Hana o Haikui ay tuluyan ng nalusaw matapos manalasa sa China. Wala nang nakikitang panibagong sama ng panahon ng PAGASA maliban sa habagat na siyang magpapaulan partikular sa Ilocos Region, Zambales maging sa Batanes. Inaasahan ang magandang panahon sa Metro Manila at ibang bahagi ng Luzon at Visayas. Pina-aaresto na ng korte si expelled Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Junior at iba pang akusado sa kaso ng pagpatay kay Governor Roel Degamo. Ang warrant of arrest ay inilabas ng Manila Regional Trial Court Branch fifty-one kasunod ito ng desisyon na nagtatakda sa arraignment at pre-trial conference sa October four, twenty twenty-three. Bukod kay Teves, kasama sa pinaaresto ang isang Angelo Palagtiw, isang Gian at Captain Lloyd Cruz Garcia the second. Nag-issue rin ng korte ng commitment order para ilipat sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City si Nigel Electona na nakapiit sa Manila City Jail. Nakapagtala ang Philippine National Police ng walong election-related violence higit isang linggo nang magsimula ang election period para sa halalang pambarangay. Ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, naitala ito base sa monitoring nila sa apat na rehiyon sa bansa. Base sa datos ng P N P, kabilang sa mga karahasan ng dalawang insidente ng pamamaril, isang kaso ng unjust vexation, stabbing incident at isang grave threat. Ipinaliwanag ni Fajardo na hindi nila isinama sa datos ang ibang kaso dahil may sinusunod na pamantayan ng pambansang pulisya para ituring na may kinalaman sa halalan ang ilang mga insidente. Kahapon, September five, isa pang barangay chairman ang patay sa pamamaril sa Taal, Batangas. Kinilala ang biktimang si Barangay Captain Erasmo Hernandez ng Barangay Poblacion Zone ten na pinagbabaril ng mga suspect habang nakatayo sa harap ng Barangay Hall. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.